Paano kung ang kalayaang pinansyal, hindi lang para sa mayayaman, kundi para sa sino mang may plano? Sa Money, Master the Game, ibinahagi ni Tony Robbins ang 7 hakbang mula sa mga pinakamagagaling na investor sa mundo. Hindi ito hype, ito'y blueprint. Sabi ni Robbins, ikaw ay master ng pera, o alipin nito. Tara, masterin natin. Maging investor, hindi lang consumer. Karamihan ay kumikita, tapos ginagastos. Pero ang mayayaman kumikita, nag-iipon, at nag-i-invest. Simulan sa 10% ng kita mo. I-automate. Itrato ito bilang bayad sa future self mo. Kahit 3% lang muna basta tuloy-tuloy. Layunin. Umabot sa punto na ang investments mo ang bumubuhay sa'yo, kahit tulog ka. Maraming maling paniniwala sa mundo ng pera. Sabi nila, kaya naming talunin ang market. Pero ang totoo, 96% ng mutual funds ay hindi nananalo. Ang fees ay tahimik na kumakain sa kita mo. Solusyon. Gumamit ng low-cost index funds. Iwasan ang mga aktibong manager na puro pangako. Alamin ang compounding at paano ito sinisira ng fees. Kaalaman ang sandata. Huwag maglaro ng bulag. Hindi sapat ang gusto kong yumaman. Tanong ni Robbins, magkano ba talaga ang sapat? Tukuyin ang numero mo. Halimbawa, gusto ko ng 100 piso, 000 kada buwan sa passive income pagdating ng edad 50. I break down, magkano ang kailangang i-invest? Anong return ang magbibigay ng income na yun? Kapag may rules ang laro, pwede kang manalo. Ang pinakamagandang investment, hindi sa stocks kundi sa sarili mo. Sabi ni Robbins, kung gusto mong baguhin ang buhay mo, kailangan mong lumago. Mag-aral tungkol sa pera, magbasa, magtanong, mag-apply. Habang lumalago ka, lumalago rin ang kita mo. At ang mindset mo. Yan ang ultimate asset. Hindi lang kita ang habol kundi seguridad habang buhay. Ipakilala ang tatlong bucket strategy: security bucket, bonds, cash, insurance. Growth bucket, stocks, negosyo, real estate. Dream bucket, travel, passion projects, pagbibigay ay diversify ang assets mo. Ang plano mo dapat ay panghabang buhay, hindi lang pang-retirement. Kinausap ni Robbins sina Ray Dalio, Paul Tudor Jones, at iba pa.
Mga aral nila, huwag subukang hulaan ang market. Asset allocation ang susi. Protektahan ang downside. Ang All Seasons Portfolio ni Dalio ay isang halimbawa, gumagana sa kahit anong market. Hindi ito sugal. Ito'y estratehiya. At pwede sa kahit sinong handang matuto. Walang silbi ang kaalaman kung walang aksyon. Sabi ni Robbins, "Progress equals happiness." Simulan ngayon. I-track ang progress mo. I-celebrate ang maliliit na tagumpay. At kapag master mo na ang laro, ibahagi, turuan ang anak mo, tumulong sa komunidad. Dahil ang sikreto ng buhay ay pagbibigay. Ang kalayaang pinansyal ay hindi swerte. Isa itong sistema. Mag-ipon, mag-invest, matuto, magbahagi. Ito ang Money, Master the Game ni Tony Robbins. At ito ang Maven Mindset Lab. Mag-isip, magbukas, mag-evolve.